Hanggang po kayo doon, dito ang paa, dito po yung paa, pag ganun po. Ano pong unang nararamdaman nyo?
Sakit ng
Kailan pa po yan? Opo.
Paggabi, ano,
Opo.
bale nagpa-doktor na kami.
Ano pong finding sa doktor, ma'am?
Sabi daw ano, carpal tunnel syndrome.
Tapos,
Yung may nerve daw na pero 6 years na daw yung gamot, bakit daw parang
okay, lalong lumalala. Kasi ang doktor, ma'am, ako, aminin ko na sa'yo ha, mga doktor yan, naniniwala ako dyan. Doktor yan eh. Kaya lang, meron pong mga bagay na kung minsan, nalilito na ang doktor na hindi alam talaga kung ano yung sakit. Ngayon, sabi ko sa'yo, ma'am, wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Pero dalawa ang kumukulam sa'yo. Kagabi pa lang po, nag-usap na kami ni sir, sinabi ko sa kanya, sir, dalawa po ang gawa ng tao. At meron pa po laman lupa, dalawa. Ngayon po, ang ano ko lang, sir, ma'am, gagawin ko yung best ko. At ibabalik ko sa kanya, pero mamaya meron ako sasabihin sa'yo na bawal yun, no? At may herbal na akong inumin na nakikita ko sa'yo. No? Okay, ma'am. Ito po, mama, ulitin ko sa'yo, may laman lupa ka, dalawa. Pero wala talaga akong makita sa doktor kagabi pa, no? At hilingin ko po sa ating ama na tuluyan ka ng gumaling. Basta po maniwala at sumampalataya. Kasi po, ang layunin ko po, alisin ko kung ano nilagay sa'yo at ibabalik ko sa kanya at papatayin ko siya. Walang pakialam sa ngayon gabi. Kasi nangaano sila ng tao eh. Kumbaga nananahimik tayo, tapos ginaganon na tayo. Pangit naman po yun.
Tama.
Kung makakausap po natin, kung hindi man, ako na pong bahala, ang mahalaga naman po gumaling ka. Pero mas maganda nga kung kausap natin sa katawan mo. Okay? Ito po ha, papel lang po ha. Sir, panoorin mo lang ha, para may ano ka, may option ka sa mga ginagawa. Ito po ha, ano ko lang po. Sakit doktor po ito ha. Ito po sakit doktor. Ito naman po yung kanto. Ito po yung gawa ng tao. Kulam po yan, ha. Ito po ha. Sir, pipigay ko, panoorin mo ako ha. Sakit doktor po ito. Pikit lang ma'am. Oh! Wala ma'am? Walang init, walang yung tumutusok, wala. Pero alam mo, pinipiga ko. Okay, ibig sabihin, mulat ma'am, ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Ito naman po, yung engkanto na may laman lupa. Boo! Ayan naman po. Kahit hindi ko pa pinipiga yan, sir. Ibig sabihin ito naman yung gawa ng tao.
Sato rare po sa para gagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Diyos ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos sa katapusan sa perno.
Ah!
Asa Diyos sa Diyos, Kamara Elohim sa Bawat Hallelujah ba? Ela, Ao. Puh! Dalawang kamay, mula ulo. Dalawang kamay. Inuutusan kita. Dalawang kamay.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Dalawang kamay, pababa, pagano, pagano, pagano. Dalawang kamay. Sige, pababa, pababa. Sige pa, sige pa. Mula ulo, mula ulo. Mula ulo. Ayaw niya. Sige pa, sige pa. Pababa.
Ah!
Pababa, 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 pababa. Sige. Alimata, po! Sige na, sige, pababa, pababa. Baklasin mo yan, baklasin mo.
Aray ko, aray ko.
Baklas, baklas.
Ah, aray ko.
Sige pa. Mula ulo, idampin mo yung kamay mo. Pababa.
Aray ko, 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 aray ko.
Sige pa, sige pa. Resume, po!
Ow!
Tanggalin mo lahat yan, tanggalin mo lahat yan. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na.
Aray ko.
O, tanggalin mo na ha. Sige, baklas, baklas. Mag-usap tayo. Hindi ganyan. Sige pa, mag-usap tayo, mag-usap tayo. Babaklasin mo. Tatanggalin mo na ha. Alimata, po!
Aray ko.
Tatanggalin mo na ha. Ha?
Aray ko.
Tatanggalin mo na. Sagot!
Ah!
Tatanggalin mo na. O, baklas, baklas. Sige. Tanggal, tanggal, tanggal.
Aray ko.
Tanggal! Tanggalin mo lahat yan. Gagaling na to? Gagaling na?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Gagaling na. Sagot!
Oh, aray ko.
Gagaling na? Oo. Sige, sige, baklas, baklas. Hindi yung ganyan. Sige, habang binabaklas mo yan, mag-usap tayo ha.
Aray ko. Aray ko, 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 aray ko.
Mag-usap tayo ha. Sige, baklas, baklas.
Ow, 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 aray ko, aray ko, aray ko.
Baklas! Puh! Sige, gagaling na. Gagaling na to. Ha? Gagaling na nga.
Ow.
Oo, sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Ang dami mo nilagay, oh. Sige pa, mag-usap tayo, mag-usap tayo.
Aray ko.
Sige, kunti. Kunti pa!
Ow.
Mag-usap pala tayo. Ha? Ha? Puh! Mag-usap pala tayo.
Ow.
Ha? Tatanggalin mo na. Tanggalin mo, ha? Nagkakaintindihan.
Oh.
Oh, sige, sige, baklas, baklas. Sige pa. Kunti pa, kunti pa. Sige pa, mamaya may mga katanungan ako sa'yo. Tatanggalin mo na. Ha? Ha?
Ah.
Tatanggalin mo na. Oo. Sige, sige, baklas. Sige pa. Inggit galit. Nainggit ka o nagagalit? Naiinggit, nagagalit. Sagot! Sagot!
Ah.
Naiinggit, nagagalit.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Nagagalit, naiinggit.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Puh! Nagagalit, naiinggit. Sagot!
Ah.
Hindi mangkukulam ko to. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige pa. Baklas, baklas. Gagaling na pala.
Oh.
Gagaling na.
Oh.
Sagot lang na maayos, oo o hindi.
Oh.
Gagaling na. Ha?
Oh.
Gagaling na nga. Gagaling na. Sige, sige, babalik ko sa iyo lahat yan. Ulo sa ulo. Sa ulo, may nakabaon sa ulo. Oh. Sige. Stick ng barbecue. Sige, sige, sige.
Aray ko.
Sige pa. Gagaling na nga. Okay. May tanong ako habang binabaklas mo, ha? May tatanong ako habang binabaklas mo, tama? May tatanong ako, ha? Ha?
Oh, aray ko, aray ko.
Inggit galit. Sir, pagka inano ko, ilapit mo, isara mo agad, ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang ikulong ko, gumagambala sa babaeng to. San Ipretri, Sakmek, Agal! Sir, lapit mo, ha? Sir, ah. Pangalan, madam. Maricel sa ngalan ng Jesus, balik. Ate, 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 ate. Ma'am, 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 ma'am. Ito muna rin. Okay na po. Ma'am, inom ka ng marami. Ay, sorry. Ma'am, may tatanong ako. Alam mo yun? Hindi na, amen. Ma'am, may tatanong ako. Yung umuoo ka ng ganun, alam mo? Hindi. Oh, mama, asar ha. Matindi ang galit. Ganun, may kasama na rin pong inggit. Papatayin po siya itong first week na darating. Nakakabaon ka lang sir. Wala na akong mag-alala. Hindi mo mabalik doon. Sa akin po. Shoutout sa lahat sa Team Supremo, kay Brother Carl, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Mga Team Apo naman po ito, mga veteranong manggagamot. Kay Yeswa Amasia as in Apo Arnel. At saka sa nanay niya, shout out, laban lang tayo. At saka kay Ma'am Mel Olicario. Yung nga, maraming salamat.